Ogie Diaz, muling inilabas sa publiko ang first ever business nila Kim Chiu at Paulo Avelino. Dalawang branch daw umano ang ipinapagawa at malapit nang magbukas. Nagkakasundo ang kimpau, hilig nila ang ganitong bonding. Panigurado, dudumugin. Maraming magpapamembership na mga fans. Health is wealth. Kasi ang target nila. Bukod sa nakakatulong na ito sa inyong daily life, makikita niyo pa ang kimpau kapag nasa gym. Super blessed ang dalawa, kaya ang maganda sa kanila, ginagawa more on business. Pinapaikot ang pera, hindi pinapatulog lang sa bangko. Kung ganyan kasipag ba naman, hindi na magtataka ang lahat kung pati sa ibang bansa, papasukin na rin nila ang negosyo. Ayon nga sa mga komento, halata nga nagkakasundo din talaga sila. Feeling ko, hindi sila ganoon kaluho. Minsan nga, walang ipinagyabang itong si Paulo na mga mamahaling sasakyan. More on investment. Magaling humawak ng pera. Habang ito si Kimi, bukod sa kumakayod sa trabaho, hands-on din sa negosyo. Magiging sikat na milyonaryo in the future. Hindi nag-aaksaya ng pera. Lahat inilalaan sa magagandang bagay ang mga ipinaghihirapan nila. Anong say ninyo rito? Lalo ba kayong humanga sa kanilang dalawa? Patuloy pa natin silang suportahan upang mas makamit pa ang kanilang mga goal in life.